Good morning mga mare! Eto na naman tayo ngayon sa aming mini garden. Ayun, literal na good morning mga mare kasi kababangon pa lang. And it's 7:36 a.m. And si Marites maglalagay kasi siya ng i-continue niya yung pag-ano ng balag dito sa ating ampalaya mga mare. Ayan. Maglalagay siya ng straw. Okay. Ayan mga mare. Ayan, para may aakyatan yung ampalaya natin. Ayan mga mare, may nakimarites pa na kapitbahay. Maganda raw ang aming mini garden.
Meron siyang
Hello, good morning. Ayan. Ayan, nilalagyan ni Marites ng ano. At eto na nga pala mga mare yung ating sunflower. Nagtatanggal na yung ano niya, petals. Okay. Eh, pag sinasinam ko madata sa nganan, taano ka? Taano makalung ay mat. Ayan. Tinali kasi namin yung mga ano niya, ibang sanga niya sa iisang ano. Eh, ano mo dyan, idugtong mo dyan.
lagyan ko ba ng ano? Dito.
Hindi, idugtong mo dyan, oh, sa may ano.
Dito? Dito?
Oh, dyan, yan, yan, yan. Ako iniwan ko sa loob si Maring Bulinggit. Sana hindi mag-iiyak. Ayan. Oh, dahan-dahan ka, maupuan mo yung sili, mababali. Naupuan mo nga.
Tanggalin ko kaya itong sanga niya dito.
Tanggalin mo na or...
Para
Yan. At eto na rin yung kamatis namin, Mare. Binilhan niya ng ganito doon sa may Dollarama para hindi masyadong magkakalat itong sanga niya. Oh, may mga bulaklak na.
May sanga dito eh. Dapat wala to eh. No?
Ha?
Dapat wala itong mga sanga dito eh.
Ganun ba?
Para mag-focus siya sa ano.
Sa taas. Ikaw. Tatanggalan daw niya ng ano, mga mare, ng mga sanga-sanga niya. Isasahog niya sa tinola na rin. At saka para na rin makapag-focus yung ano, yung ibang ano niya.
Pag-pruning.
Yan. Malago-lago na rin ang aming mga ano, mga mare, sili. Yan. Wala talagang tumubo sa saluyot.
Wala pa.
Ayan. Ayan, paghiwalay mo kaya yung tinali mo.
Ito yung madami masyado. Ano ba?
Dito na.
Tapos lagyan mo ng straw pa ganyan. Ayan na. Medyo nagkakaano na. May itsura ng aming garden, mga mare. Wala, hindi kami ngayon masyadong makakakain ng ano, ng talbos ng kamote, Daddy. Dahil hindi masyadong makaano doon sa paso.
<laughs> Nakadalawa ka na.
<laughs> Dalawa lang.
Hindi matuloy-tuloy yung bunga nito pala din.
Oo, may bulaklak dyan noon. Hindi matuloy-tuloy yung bunga. Paano ba naman eh pinaglaruan ni Mini Mare? Natuwa doon sa bulaklak eh. Kaya yun.
Natin.
Eh, dyan, dito sa may sanga niya, dito, eh, dito, Daddy.
Ha?
Ito. Dito, dyan sa poste.
Malapit dito na.
Kuha. Andun na. Eh, kala ko andun na si Mareng Bulinggit. Oh. Ang daming bulaklakan nitong sunflower. Oh, isa, dalawa, tatlo. Ito, patanggal na yung petals niya. Apat, lima. Ayan, oh. Ayan. Ito naman yung talong, mga ay, may bunga na tong talong natin.
Dalawa na.
Oo. May bunga na rin yung talong, mga mare. Ito, oh. Yung isa. Tapos, ayun yung isa. Ito yung isa, mga mare. Ayan. Kaya lalagyan ng bakod ni Maritos para hindi, dito sa loob, para hindi ano, hindi maano ng mga aso yung sanga.
Sa labas? Loob na.
Kasi nung kailan ba yung umuwi kami nung linggo, may nabali. Kaya ayan, babakuran niya, mga mare. Tapos grabe pala itong ano na to. Dito pala mamumunga ng maliliit na ano, onion. Ayan, magbabakod si Maritos. Dahan-dahan ka sa sanga niya.
Hindi kinabangan ko pala ito.
Saan mo ba kinuha to?
Lagay ko sana sa gate natin ito eh.
Pakinabangan mo na muna sa ating garden. Saka dyan.
Ganyan. Ba?
May cable tie ka ba?
Meron.
Tulungan ko si Marites. Saglit lang ako. Ganyan mo. Dapat dinoble mo ng ginanon.
Mamaya na.
Hindi para hindi para isang cable tie na.
Mamaya na nga. Ilan lang yung cable. Lai isul mo.
Saglit, saglit, saglit. Tulong, alalayan mo mahulog ko dito sa
Sige, ikaw na
Dapat yung maluwag para makapitas tayo. Pwede naman mamitas na dito.
Cut mo iluwag.
Eh, paano tayo pipitas? Ganyan.
I-ano mo na, ipadoble mo na yung ano ah. Ito, para maiano ko na.
Isa-isang. Ganyan ba? Ganyan natin siya.
Sige, yan yung sasabi ni ate na ano, estudyante.
Ah, may barot na nino ko. Ay, pang-doom, datoy. Maingay. Sorry naman. Yung nag-ingay pa mga mare. Ito na. Ito na ang update sa ating eggplant area. Binakuran na niya. Nilagyan niya ng net mga mare. Ito. Kasi minabali ang sanga. Eh, may bulaklak pa man din. Ito nabalian ng sanga. Ang dami niyang bulaklak yun.
Yung sabi dyan.
Hmm? Ah, busy gumagawa ng sticker pot si Kara.
Picture lang ito dati ito. Ipata mo dyan eh. Ito yung tarong.
Tarang.
Connected dyan.
Okay mga mare, that's it for today. Thank you, thank you for watching. Bye mga mare. Ayan.
Salamat sa panonood.